Ang tutunghayan po natin ngayon ay ang pagsabak namin sa isang daanan kung saan hinahanap namin ang daan papunta paghahanap ng tindahan. Kasalukuyan pong nasa liblib kaming lugar.
Kasama po namin dito ang mga mabibigat na dokumentary ng ating mundo. Papakilala po namin ang unang-unang pinakamabigat galing pang Australia ay si Glenn Caranzo Junior and Senior.
Junior.
Kasama po namin ang taga-China naman, R B.
Kaway, kaway.
R B De La Cruz.
Kaway, kaway.
Kaway-kaway naman dyan, kaway-kaway. At syempre, ang pinaka, ang pinakamagaling sa pag-akyat ng bundok.
Kilabot. Kilabot.
Mula sa Afrika.
Si, ano, ano pangalan? Ano pangalan sa Pilipinas si magaling umakyat ng bundok?
Si ano, <laughs> si
Garduse.
Si,
si Rom
Garduse.
si Romy Gartrese.
Gardoso.
<laughs> Gartrese.
Gartrese.
Kamusta? Kamusta kapatid? Kamusta?
Okay, kaso pinaplano namin pag-akyat ngayon ng Mount Ipo-Ipo.
Mount Ipo-Ipo.
Kasi puro buhangin.
<laughs> Siyempre kasama namin ang pinakamagaling si Jessica Soko. <laughs>
Jessica.
Mga kapuso.
Jessica So.
Joko So, Jessica Soko. At siyempre ang pinakamagaling, ang pinakamagaling na cameraman sa buong mundo, si Kuya Kim.
Kuya Kim.
Yeah, pasok.
Kuha na muna tayo sa documentary na ready na.
Ayun, may tindahan.
Okay.
Ayan, siyo.
Ngayon nakikita po na
Mga kapuso, nandito tayo ngayon sa isang liblib na lugar kung saan patuloy kami naghahanap ng isang tindahan. Ngunit mukhang sasama ang palad, malayo na amin nalakbay, wala pa rin kaming, uh, pakita natin yung daan, no?
Pakita mo yung daan, pakita mo yung daan, pakita mo yung daan. Pakita mo yung daan, pakita mo yung daan.
So, tinan mo, wala talaga. So, wala kami makitang tindahan. Balik sa akin. Okay. So, mga kapuso, uh, medyo nakakakaba kasi yung lugar talaga nakakatakot. Pero naniniwala naman kami na masusumpungan din namin aming hinahanap. So, patuloy tayo sa ating paglalakad ngayon at magtatanong-tanong tayo mamaya-maya.
Tanong tayo. Ngayon, interviewin naman natin ang pinakamagaling umakyat ng bundok sa buong mundo na si Romy Gartrese. Ano naman ang mga bagay na, na iyong napansin sa lugar na ito?
Napansin ko rito, masyadong mahirap maglakad kasi hindi pantay ang lupa. Saka isa pa, napansin natin na meron dito nagtotroso.
Ala, Glenn, may bebengken yan, Glenn.
Tutok.
Bebengken ka na niya.
So ayan, nakikita na natin meron ambulansya na parating. Di natin alam kung may nahulog ba sa bundok. So tingnan po natin yung laman kung hihinto. Pag huminto, walang laman. So ibig sabihin, dumire-diretso, may laman na yung pasyente yun.
Wow, so, oh.
Ito po ang two lines.
Saan? Dito yung
Kaliwa o kanan? Sabi nga ni ni Ninoy, sa matuwid na daan.
Ano tayo? Daang matuwid. Ito ang tuwid na daan. Ito ang dating daan.
<laughs> Dating daan. <laughs>
Kami video kay Han.
Video okay.
Ay, video okay, video okay. Walang, walang ano.
Parang siya daw.
Uhaw na kami. Painamin niyo naman kami.
Hindi ka na
Sorry, shot lang hari.
Kaya may tindahan dito. Wala may
Meron yan doon. Nakita ko kanina ro.